Hi guys! Welcome to another gameplay of Kiluna Red. Ito naman, may bago tayong team na binuo. Diba? Sanay na kayo doon sa Team Toxic ko eh. Ngayon naman, Team Bubble naman yan. Nakakalaban na ba kayo ng mga bubble? Di ba grabe, no? Ang tindi. Nawa-wipe out talaga yung mga axis nyo. Buong buo yung buhay. Tapos biglang, ing, parang, parang nadulubyo lang, eh, no? Nasabugan ng bomba. Talagang ang lakas ng bubble bomb. So, ito, yan, ginag- ginamit natin or ginawa natin tong team na to para matry yung strategy na yon. This is, by the way, casual gaming kasi hindi ako confident na ilaban to sa rank. Kasi nga nag-start pa lang tayo, grabe. Saka ko na ilalaban to pag talagang gamay na gamay ko na yung strategy. Mga ilang ano pa, laruan pa sa casual. Ayan, nakikita nyo naman si Poseidon, yung ating summer Axie. Siya ay red na, malapit-lapit na siyang bumigay, no? Kapit lang kapatid, char. <laughs> So yan, summer Axie, ang cute niya ni Poseidon. O, diba? Hindi siya katulad ng ibang summer Axie na chapsuy or walang synchronization yung ano, yung mga cards, ang hirap gamitin. Siya very usable siya and very ano siya, akma dito sa bubble team. So siya yung ginawa ko leader, nasa unahan. Totoong leader siya kasi nasa unahan siya. No, hindi siya natatakot na nasa sa dulo. Talagang ganun din. <laughs> May patama ba yun? So anyways, ayan na. Six na yung bubble bomb natin. Yan, seven. So tumira tayo. Ayun, hindi na wipe out ang buhay. Bakit kaya? Yung iba kasi na-wipe out eh. Anyways, malalaman ko din yan pag natapos ko na or pag naggamay ko na to, tong team na to. Ayan na yung kalaban natin. And bigla siyang nag-victory na. <laughs> Di pa talaga tapos yung laban. Anyways, until next time, bye-bye guys!